Hi guys, ngayong araw nga pala, ipapasok na naman tayo sa trabaho. Medyo naalimpungatan nga ako kanina umaga kasi hindi pa tumutunog yung alarm ko guys. Eh, nagigising-gising na ako. Yung pala si Bochog nasa tabi ko, ang likot. Sipa ng sipa, yung pala gising na. Sa umaga nga pala, naghihilamos lang ako, tapos nagto-toothbrush, tapos nagbibihis na rin ako guys kasi tuwing gabi ako naliligo. Nagulat nga kami ngayon, medyo maaga nagising si Bochog guys, nauna pa nga sa amin gumising ni Mami Cherry yan eh. Madalas kasi sa umaga pagising ko at pag-aalis na ako, tulog pa yung mga bata, tapos ngayon lang ulit si Bochog nagising ng maaga. Bale, ito nagkape na nga lang pala ako ng umaga guys kasi magbabaon sana ako ng pagkain ko. Yun nga lang kagabi, nagsaing kami, nakalimutan pala namin pindutin yung rice cooker. Dahil may ngipin na nga si Bochog guys, eh, nagto-toothbrush na yan sa umaga sa tuwing pagising niya. Angas ni Bochog ah, may dalawang ngipin na sa baba tsaka sa taas eh, kaya masipag na mag-toothbrush eh. Oh, wag mo na masyado ilapit yung camera daddy, nakikita ilong kong pango eh. Pagkatapos ko nga magkape yan, magpaalam na rin ako kay Bochog pati kay Mami Cherry. Siya nga pala guys, sinuot ko na yung pantrabaho kong damit kasi malapit lang naman ulit yung trabaho namin ngayon para pagkadating ko doon mag-helmet na lang ako. Medyo pangit nga yung panahon ngayon guys eh, ang dilim nga kanina umaga, alas 7 na tapos medyo madilim pa rin yung ulap. Mukhang umulan nga rin ng madaling araw kasi paglabas ko ng bahay kanina eh basa pa tong kalsada. Mga 7:30 na nga rin pala ako umalis ng bahay dahil nga minsan eh sobrang aga ko dumadating doon sa trabaho namin. Hindi pa nga bukas yung pintuan doon sa trabaho namin, nandun na ako, baka sabihin nung nagbabantay doon eh bakit nauna pa ako sa kanya eh. Yun nga lang kasi yung kainaman guys, kapag ka malapit sa bahay nyo yung trabaho, katulad yan, binabike ko lang mga 15 minutes bike. Gustong gusto ko nga nadadaanan tong kalsada na to kasi ang ganda ng pagkakadesign ng vendo machine dito, tapos may Coca-Cola sa taas, tapos may telepono pa dun sa baba guys, tabi ng vendo machine. Dumaan nga rin pala ako dito sa may Family Mart para bumili ng tanghalian ko. Ito, may nabili akong sale na onigiri dito guys, naka 30% off. Tapos kumuha na rin ako ng tinapay para sa almusal natin, pero minsan guys kapag wala ng oras sa umaga, sa break time ko na yung nakakain. At ito, na i-parking ko na nga pala yung bike ko at maglalakad na tayo ng mga 2 minuto papunta naman dun sa trabaho namin.
Trabaho na tayo guys. Mabihis na tayo. So sabihin ko na lang pala yung gagawin ko kasi hindi ko naman pwede ipakita sa inyo eh. Dahil busy kami ngayon. Ang gagawin ko ngayon, maglilinis ako ng mga balcony. Yung mga kanal-kanal, yung mga daluyan ng tubig yan. Pag madumi, wawalisan natin. Tapos pag basa, pupunasan ito. Dala akong basahan. So mamaya na lang guys, trabaho muna tayo.
Bale, itong rooftop pala guys, hindi pa namin natatapos, may konti pang natitira. Hindi muna nga namin pinagpatuloy itong rooftop dahil nga kanina umaga medyo umaambon pa. Kapag ka kasi hindi natuyo to guys at naulanan, lalong magkakandaloko-loko at medyo dodoble pa yung trabaho. Bale, ito guys, break time na namin, dito ko lang nakain yung tinapay na binili ko kaninang umaga. Fast forward ko na nga guys, tanghalian na namin to at ito lang yung kinain ko ng tanghali, dalawang onigiri. Pork mayonnaise nga pala yung nabili ko at saka yung isa naman tuna mayonnaise. Ganito nga lang pala magbukas ng onigiri guys, sa mga hindi nakakaalam lang to ah. Hihilahin nyo lang siya mula harap hanggang papunta dito sa may likod. Pag natanggal nyo naman yung sa likod, punta naman kayo sa kaliwat kanan, ayan, alisin nyo na. Tapos kabila naman ulit, kumaliwa kayo sa kanan, tapos yun, okay na, pwede nyo nang kainin.
Syempre guys, unang kagat, kanin lahat. Ayan, syempre nasa gitna yung palaman yan eh. Yung tuna pork, syempre may pork talaga yan sa loob guys, kaya solid talaga yan. Pagkatapos ko nga kumain yan, nagpahinga lang ako ng konti, tapos nahiga na rin ako. Natutulog ako minsan guys, mga 20 minutes. Kaya sa mga hindi ko nare-reply sa comment section, sorry guys, kasi minsan yung oras ng pahinga ko, pinapahinga ko talaga. Ngayong araw pala guys, eh, kasama ko si boss sa trabaho, bali dalawa kami. Pero di ko na nga masyadong sinasama si boss sa vlog, medyo mahiyain kasi si boss kaya hindi ko na binibidyohan. Sinasama ko lang siya sa vlog kapag ka gusto niya, kapag ka kasama namin yung pamilya namin, yung asawa niya, yung anak niya, ganun kapag ka nakakapag-bonding kami. Bale, ito, break time na namin to, mga alas 3 ng hapon na yan. Kape lang ulit tayo, tapos pahinga konti, 30 minutes kasi yung break time namin, tapos balik na naman sa trabaho. Nung hapon din pala guys, nasa balcony lang ako, yan, binalutan ko lang yung mga bawal madumihan dito, tapos yung mga dumi, pinag-aalis ko rin. Kapag ka may tubig naman, ayan, pinupunasan namin ng bimpo na tuyo. Para kasunod naman nun, ay magpa-primer naman kami yun, paulit-ulit lang naman yung trabaho namin.
Yun guys. Uwi na. Ginabi na tayo. Ayan. 5:30 pa lang guys. 5:30 pa lang ng gabi. Ayan. Madilim na kaagad.
Nakakapanibago talaga kapag papalapit na yung winter, alas 5 pa lang ng hapon. Tignan nyo naman, ang dilim na guys, no? Siya nga pala guys, hindi pa kami nakakapamalengke. Tapos yung sinaing nila Mami Cherry kanina umaga, eh, paubos na rin. Kaya naisipan ko na nga lang na bumili na lang na pwede namin makain dito. Nag-ikot-ikot na lang ako, naghanap ako na pwede namin makain. Yun nga lang, dahil medyo maaga pa nga ako namili, wala pa mga nakasale na pagkain dito. Kapag ka kasi mga bandang alas 8 hanggang alas 9 yan, mga nakasale na yan guys, nag-aagawan na yung mga Hapon dyan eh. Pagdating ko naman sa bahay, si Ate Saori sumalubong sa akin, ako nagsusumbong, meron daw siyang sinat. Si Bochog naman guys, sinasalubong na rin ako. Tignan niyo naman oh, dire-diretso na maglakad. Sabi niya siguro, "Daddy, nasaan na yung pasalubong ko? Kanina pa ako naghihintay eh." Inabot ko na nga rin yung pasalubong ko kay Ate Saori. Yun nga lang si Seichi guys, natutulog. Kaya yung pasalubong ni Seichi, kay Bochog ko na nga lang muna binigay. Inayos na naman nga ni Mami Cherry yung bahay namin. Tignan nyo naman guys, oh, pwede na kayo mag-camping sa loob. Si Seichi mukhang masarap yung tulog. Ginigising ko, ayaw gumising eh. Ayos na ayos nga yung tent kasi pag tulog na yung tatlong bata dyan, nagka-camping kami ni Mami Cherry sa loob. Joke lang guys ha, pinapatawa ko lang kayo, baka naman maniwala kayo eh. Pinakain na nga rin namin si Ate Saori ng kanin para makainom na din siya ng gamot. Huwag kayo mag-alala guys, hindi naman ganun kataas yung lagnat ni Ate Saori, sinat lang naman. Tara, kain na tayo guys. Itadakimasu. May kanin at ulam na nga rin yung binili kong pagkain dahil nga mag-aalas 7 na rin to ng gabi. Tapos bumili na rin ako ng pritong manok at saka nung calamares. Mahilig kasi si Saori tsaka si Seichi dyan guys, sa may pritong manok at saka dun sa may calamares. Eh si Bochog naman guys, eh kanin lang yan eh, sapat na, importante sa kanya meron siyang inunguya. Kanin lang, sapat na, walang titibag, 27. Sakto naman pagkatapos kumain ni Ate Saori, si Seichi naman biglang nagising kaya ayan, sinabay na rin namin kumain. Tumitingin pa nga si Bochog sa pagkain ng kuya niya, balak pa atang agawin eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye.